Wajud ka, babe. Wise guy, mangguro ka.
Unsay wise guy, babe? Magbuhat day tag isa.
Baby face lang ni Day. Pero wais kay nig utok. Di ba, anak, no?
Yes, Daddy.
Trust the process.
Napay pa English English oh. Di na ko kapaabot, babe ah.
Babe! Babe!
Babe, sige suko-suko ba? Lain po kay di nako tagdo, nakaila ra man ako to.
Awang makuya po, nag-away.
Ambot nimo, babe oy.
Sa kaya na ilang gilalisa nila?
Tanawa sila, babe oh. Sweet kayo.
Yun sa bata, oy.
Dapat inana ta.
You, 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 you.
May man sila kay tulo sila. Kita duha ra man ta.
Magbuhat day tag isa.
Mami, gwapa ko.
Ay oo, syempre anak, uy kagwapa jud liwat diya kang mami no.
Ako po na niliwat po.
Pero paminaw nimo, boss, asa ka naliwat ang bata?
Aw, siyempre sa uwang.
Pag sure dia, boss oy.
Unsay sa imuha? Uy, wala jud nakuha sa imuha. Murag ang kuan lang nakuha sa imuha. Daw i-check na ko. Wa jud ako ata na niyot.
Kay anak, asa mga gusto mo liwat? Kay mami or kay daddy?
Kay Mami.
Ih, galas go. May palagi niliwat sa ko, alaki ba?
Good girl anak, magbalik ta Jollibee on niya, okay?
Okay, Mami.
Basta ako lagi na niliwat lagi. Tamsa, tamsa, tamsa.
Buhat og isa. Pila na ta ka tuig, wa man kita kabuhat.
Pero paminaw na ko, boss ba, bata na ilang giawayan ba?
Nag-away man na sila yun.
Nag-away jud sila, Mami.
Unsa man ka, babe? Oy, magbuhat ra gud ta. Di lang ta magdali kay ihatag ra man na sa Ginoo sa tua.
Mami, magdula ta dito ba?
Later na, nakakabisi pa si mami. Magdula lagi ta dito, alagi, promise. Promise ni daddy, magdula lagi ta dito.
Mapil kag dula dito ah. Basig maalaan kag barkada ning anak nimo.
Baby face lang ni Day. Pero wais kay nig utok. Di ba, anak, no?
Yes, Daddy.
Wajud ka, babe. Wise guy, mangguro ka.
Unsay wise guy, babe?
Hey! Why solo lang lagay?
Hello mo ra. Suya lang mo kay wala mo'y partner. Ay, sorry God.
Kami di ay.
Eh, kaluod.
Tara, tara na, tara ta, para makaduwa ng bata ta.
Sige, tara na, ato na ta.
Yay!
Yay! Let's go!
Cute sa bata, babe oy. Kanus ang natatagan ani?
Paabot ra ta, babe. Trust the process.
Napay pa English English oh. Di na ko kapaabot, babe ah.
Unsa man ni akong uyab oy? Kalit-kalit man. Babe, asa man ka? Babe. Babe. Babe.
Tawang aktor. Ala, ala, ala. Ikamang na lagi na.
Babe.
Bisan unsa ang posisyon, no?
Asa man ka, babe?
Dati mo siguro na acrobatic.
Huy, unsa man ka dira ah? Pakiulaw ra ka ba? Itog ra gud dira ah.
Sorry na.
Napay patambling-tambling oh.
Dam, bulagi na na.
Unsa man ning uyaba ni?